Napapansin mo ba na minsan, bago pa magsimula ang relasyon, wasak na agad? At hindi dahil sa third party, kundi dahil sa overthinking o kaya kahit super sweet ng partner mo, parang lagi ka pa rin kinakabahan. Iniisip mo, may mali ba akong nagawa? Kung isa ka sa Gen Z na hirap magtiwala at laging kinakabahan sa love life mo, kapit lang kasi this video is para sa'yo. Welcome or welcome back sa Pinoy Advice. Dito tayo real talk, walang filter. Una sa lahat, bakit ba struggle na struggle ang Gen Z pagdating sa pag-ibig? Una, social media comparison. Lahat ng love story sa feed mo parang perfect. Tapos ikaw, iniisip mo bakit sa'yo hindi ganun. Pangalawa, fear of rejection na amplified pa ng online culture. Isang seen lang sa DM, parang break up na sa utak mo. Pangatlo, sobrang daming information pero sobrang liit ng trust. Ang dami mong nababasa pero imbes na makatulong, mas lalo ka lang nalilito. Tapos ayan na, the cycle of overthinking. Yung maliit na issue, nagiging world war sa utak mo. Simpleng late reply, akala mo may tinatago na. Isang emoji lang, overanalyze agad. At dahil sa kakaisip, ikaw mismo ang nagse-self-sabotage sa relationship mo. Ano ang effect? Una, missed opportunities. May taong gusto ka sana, pero na-push away mo kasi takot ka. Pangalawa, emotional burnout. Nakakapagod mag-isip ng worst case scenario everyday. Pangatlo, hirap ka tuloy mag-build ng deep connection kasi lagi kang guarded. Pero teka, may hope pa. Sabi nga sa Philippians 4:6-7, "Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your requests to God." Ibig sabihin, huwag mong hayaan na fear ang mag-drive ng love life mo. Magtiwala ka sa timing ni Lord. Magpahinga ka sa love, hindi sa takot. So paano mo to ma-overcome? Una, set healthy communication habits. Hindi yung puro hula. Dapat may klarong usapan. Pangalawa, practice gratitude at prayer daily. Kapag thankful ka sa ngayon, hindi ka masyadong kakapit sa what if. Pangatlo, limit social media triggers kasi minsan toxic talaga yan. At higit sa lahat, surround yourself with truth, hindi fear. Kung gusto mo ng love life na hindi wasak sa stress at overthinking, simulan mong magtiwala sa Diyos kaysa sa takot mo. Like, share at subscribe para sa mas maraming real talk videos dito lang sa Pinoy Advice.